What up guys? Welcome ulit sa aking YouTube channel. So for this video, ipapakita ko sa inyo or ipapakilala ko sa inyo yung mga na-meet natin na mga vlogger. Ito po ay sila Sir Blair Madamba and also Carol Reyes. So let's go guys, papakita natin guys, and sana i-follow nyo po sila sa kanilang mga social media account. And also guys, it's a big privilege para sa akin na makilala sila, and also na sana magkaroon po tayo ng panahon na mas makita pa sila ulit para makapag, I think makulab sa kanilang mga social media account. So let's go guys, and don't forget to subscribe my YouTube channel. Sana gabayan tayo ni Lord, and also sana always support to my social media account. So don't forget to subscribe my YouTube channel and also follow my page, Joebert Aleg, and God bless everyone. So let's go.
Ay, teka. Pangalan?
Sir, upload ko to.
Pangalan ito na
<laughs> Ingat sa biyahe.
Ha? Hawak. Bye, God bless you. Pababa. Dahan-dahan.